Para naman mas pag-usapan pa itong ating sitwasyon, of course, ang storya nga ng ating heart hunter na si Nika, kasama pa rin po natin ang ating resident love expert, our very lovely Doc Camille Garcia. Doc, welcome po ulit dito sa MatchMade.
Hi, good afternoon everyone. Good afternoon, Anna. It's so nice to be back. At ito, malapit na magpasko, baka mas matindi pa yung mga susunod na kaso. Pero ito, matindi na tong kaso na to.
<laughs> Grabe, Doc, ha? May explanation ba dito kung bakit parang may mga tao talaga na, alam mo yon, na-attract sila sa red flags, tsaka paulit-ulit eh.
<laughs> Okay, unang-una, no, akala kasi ng mga natin, yung mga iba na ang alam lang natin red flags. Pero actually, marami siyang flags. Totoo yung sinabi mo na banderitas.
Marami. Ah, banderitas!
Totoo, <laughs> banderitas talaga.
<laughs> Okay.
So, we'll start with ano, para at least may bibigyan ko kayo ng description. First is yung yellow flag. Ano ba yung yellow flag? These are subtle signs na yung may issues na yung relationship nyo, hindi na nag-grow. So, pag ang relationship hindi na nag-grow, yellow flag yon.
Oh.
Okay.
Okay.
Tapos, so usually, ito na nag-umpisa, nag-aaway kayo, may frequent arguments. At the same time, parang merong kang gustong sabihin sa kanya, pero siya wala siyang sinishare sa'yo. So, nakita natin din yan sa kanya, may yellow flag.
Mm-hmm. Yes.
Next, meron tayong tinatawag na orange flag. Ano yung orange flag?
Ooh.
Yun dito na nag-umpisa na wala na yung trust. So, ang tendency, parang hindi nagko-compromise, sasabihin mo gusto mo yung ganito, pero never siya nagsasabi.
Mm-hmm.
Pipilitin niya kung ano lang yung gusto rin niya. Meron pa rin sa nito. Di ba, kompleto?
Yes, kompleto-kompleto niya ang banderitas.
<laughs> Next, so when you talk of purple flag, ito yung combination ng red and yellow.
<laughs>
So pag purple flag na siya, ito yung mismo na on the verge of being problematic. Alam mong may problema na, pero ayaw mo pa rin umalis doon sa sitwasyon.
Mm-hmm, mm-hmm.
Meron pa rin siya noon.
Kompleto talaga.
<laughs> Kasi, di ba, on the third and fourth year, ganun pa rin.
<laughs>
And then lastly, we have yung tinatawag nating blue flag. Ano yung blue flag? Ito na yung sinasabi natin na nako-confuse ka kasi nga, yung bang ang dami niyang sinasabi, tapos paniwala ka pa rin doon sa mga sinasabi niya, paniwalang paniwala ka.
Mm-hmm.
Kahit na tapos, pero nakita mo, wala nang emotional intimacy dahil kasi meron ng iba eh. So yan yung, tapos eventually it becomes a red flag.
Yes.
Pero kung napansin mo, Ana, may red flag na, hindi pa rin siya tumigil.
Mm-hmm. Andiyan pa rin siya.
So doon tayo aabot sa yung last flag, which is the black flag. Ang black flag kasi, ibig sabihin nito, nasasaktan ka na, pero pinipilit mo pa rin, mahal ka pa rin kahit na hindi totoo.
My goodness.
So talagang kinumpleto niya yung pyesa talaga.
Happy Fiesta!
Extravaganza. Oo.
Happy Fiesta, Nika! <laughs> So, umabot siya sa black na flag.
<laughs> Oo. Kaya ito, kaya nakakatuwa naman na siya mismo nung, kaya lang ang pangit kasi pag sinabi black, parang bang sinampal ka na na talaga, oh wala na, ano ka ba?
Oo.
Parang yung ganon.
Totoo.
So, Yung maganda rito na siya mismo gumawa siya ng paraan para mag-heal.
Mhm.
Kasi kung gusto mo ng green, ay naku, ang sarap makaranas ng mga green flags. And at the same time, ito dun mo makikita how honest people can be at pwede ka makaranas din ito at open ka sa ganitong klaseng relationship.
Totoo.
Magugulat ka. Talagang dun mo makikita ano ba talaga love is supposed to be, something na, oo, merong mga, kumisan may mga painful experiences, pero meron kang makikita na talagang hindi lang siya satisfaction, kundi yung happiness na gusto mong maisip na talagang beyond your dreams, beyond your imagination, na dun pala meron taong magmamahal pa rin sa'yo.
Mhm.